Hello, good morning. Today is September 13, 2023. Recap muna tayo, no? Kahapon, 9 September 12, 2023. Yung pairing natin ito, 9443, 4078, 7176. Ang pasyor natin is 7. So, dito, ang lumabas dito is itong 437. Tinamaan yung 43. So, 437, target pa. So, ang pangalawa, sa 3D yan ha. Ang pangalawa is 467. Mindanao. Although, rumble. Dito naman, sa 40, tinamaan itong 1 140, although rumble lang. Pero ang pagkakamali ko, hindi ko na sirkulan. So, yan ang ano. So, nakatatlo tayo. Dalawang 3D, isang STL Mindanao. So, meron pa din tayo ano, yung 7788 sa STL Visayas. Dito, itong pairing na ito, tumatama din siya sa ano, double. Pero hindi ko pa bibigyan ng pansin yan. So, ngayon, balik back, ano na tayo, umpisa na tayo sa September 13, 2023. Ngayon, ang pasakay ko nga, ang ano ko, pairing ko ngayon is 47, 49, 40, 79, 70, 90. Ang sure ko is 0. So, nandito na naman to. Ito mga sinirkulan ko, sure na ito na may mga sirkula ko. Liban lang pala dyan, ano. Pag itong pairing ko, sa tingin ninyo, may nagustuhan kayo dito na wala sa circle, kagaya nitong 90, yan, 490, gusto ninyo yan, di kunin ninyo, no? So, isa lang ang ano ko, itong ito na ito, hindi ito nagbabago hanggang September. Ito ibinabalik-balikan ko. Saka ito mga yellow na ito, mga lumabas na ito. So, So marami na. Hindi ito nasisero simula September 1. Mayroon din. September siguro to 2 o 3 na zero ako. Yes, oh, naka-isang araw lang ako. Tapos ito tuloy-tuloy. So ngayon, ang ano ko ngayon is ito. Ito kasama ito sa pairing na ito. Dito. Yan o. So ibilangin natin kung ilang combination niya ako ngayon. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. 16 combination. So bago ako ano may ano lang ako, reminder lang ako doon sa magpapa add sa group chat ko. Kung pwede lang ano, i-message niyo lang ako sa messenger ko, yung Manolo Costa Chu Lugasan. Kasi may mga nag-request sa akin pag i-check ko na doon sa messenger para mapasama sila sa group chat ko. Ang pangalan nila, marami. Hindi lang siya nag-iisa. So nalilito ako kung sino, alin ang kukunin ko para may add ko sa group chat ko. At saka ano pala, oh, sana ano, at saka ano pala, congrats pala doon sa group chat member ko. Nakadalawang tao ngayon ang nanalo. So congrats sa inyo. Sana magtuloy-tuloy na parati mabiyayaan ang ano ko. Dahil nandoon may mga special number akong ibinibigay sa kanila. Kaya yon. So liban lang dito na ito, meron pa akong ibinibigay. So shout out pala sa mga subscriber ko at saka mga viewer ko. Salamat pala sa pagtatangkilik ninyo sa ano ko, sa vlog ko. So hopefully paki-share lang, like and subscribe. Pakipindot lang ang notification bell para mayroon kayong pang araw-araw. Pag nag-vlog ako out right away, magpa-pop up doon sa ano ninyo, mga cellphone ninyo. So hindi na ako magtatagal ano. Paki-share lang, like and comment. So magandang umaga sa inyo lahat. Bye-bye and good luck.